Ayan mga ka-wonder, good morning po sa lahat at for today's video, update lang tayo sa mansyon. Ngayong January 31, 2024. Ayan, advance Happy New Year po sa lahat. Ayan.
Kiburing-buringan na naman to.
Okay. Uy, bakit tahimik dito sa ano?
Ha?
Sala. Oh, uy, Wonder Mami.
Bakit?
Uy, ano ginagawa? Uy!
Be, after 1 year mahigit, nalinisan namin ni Kawander.
Oh! 2 year, yung likod.
Ang dumi.
Oo.
Oh, ano nangyari dyan?
Ang dumi.
Grabe ang nako!
Ngayon lang siya nausog, be.
Ngayon lang siya nausog. Nako! May nag-comment, bakit daw ang dumi? <laughs>
1 year nga bago nalinisan.
Siyempre mga ka-wonder, 1 year ba naman hindi nalinisan eh. Ayan, grabe yung likod ng TV natin, oh.
Oh, inamag na.
Inamag na.
Kaya be, pag may budget tayo, yung binabalak ko na ano eh.
Ay, yung plano mo.
Oo, yung plano ko eh.
Oo. Ayan mga ka-wonder, oh. Ay, ito pala yung TV natin, oh. Mga ka-wonder, alam niyo bang medyo may kamahalan din yung paggawa? Ano ito, magkano paggawa mo ito, be?
30 yan.
30,000 to?
Hindi ko nga naano nun yung mga uso-uso na ano eh.
Ay, hindi.
Kasi
Kasi ang plano mo kasi dyan dito sa gitna.
dito sa gitna.
Kasi parang division ng terrace, ay ng sala.
Oo. Pero parang pangit, mas maganda yung diretso.
Oo. Kasi mas ano, pag diretso, mas maluwag.
Oo.
Oh, yan mga ka-wonder. Oh, tika B, bakit? Wait lang.
Ha?
Ah. <laughs> Bakit ano? B.
Oh.
Eh di ba ano ngayon? New Year?
Ha? Oo.
Eh bakit parang wala tayong handa?
Wala tayong handa? Wala tayong handa.
Ano to?
Naubos na ng Christmas.
Ah, tinulang isda. Oh.
Wala na.
Ah, baka nun sa baba? Baka nun sa baba.
Wala nga.
What?
Walang handa.
Oh.
Be, makikibirthday na lang tayo mamaya para makatipid.
Ay, oo nga mga ka-wonder, wala talaga seryoso.
Sabi ko nga eh, walang handa eh.
Ah, chill lang tayo, chill.
Okay.
Ah, sa bagay, mas maganda pag walang handa kasi chill lang, no?
Oo.
O, di ba? Kasi mga ka-wonder, di ba, pag may handa, busy ka, alam yung...
Makiki-New Year na lang tayo mamaya.
Oo. At least kung wala kang handa, chill ka lang.
Relax lang.
Relax lang. O, di ba, pagdating ng bagong taon, oh.
O di ba, dahil wala tayong handa, nakulikot namin ni Kawander tong TV.
Oh, di ba? Dahil wala tayong handa na ano nyo.
Oo.
Nalinisan.
Nalinisan nyo. Gano'n na pala siya ka, ano, ka-dirts.
Ikaw ba naman 1 year, B? Buti nga ganito lang eh. Walang mga ipis, walang mga
Ay, oo nga. Ang ano lang, no, ano, alikabok lang tsaka ano, alikabok.
alikabok lang.
Ayun lang mga ka-Wonder. Happy New Year po sa lahat at sa mga katulad namin na walang handa, huwag po kayong malungkot.
Oo.
Masaya lang tayo.
Importante masaya.
Importante masaya. At saka importante meron tayong ano, sama-sama, yun.
Importante sama-sama. Oo, yun naman.
Tapos ano pa?
Magpa-prank na lang kami mamaya.
Magka-prank na lang kayo mamaya. O yung sa mga ka-Wonder dyan, magtataka kayo, no? Wala talaga kaming handa. Mayroon lang tayong konting in order para syempre ma-relax ang lahat. Ayun, konti lang naman yon. Nag-ambagan kami dito ni Ka-Wonder tsaka ni Wonder Kasambahay Vlog. Ayun.
Tsaka si Wonder Nanay.
Pati si Wonder, oo nga pala, pati si Wonder Nanay, no? Ayan. Abangan nyo lang mamaya mga ka-Wonder yung ating munting, munting salo-salo dito sa mansyon ng Wonder Family. Ayan, ayun lang mga ka-Wonder. Prayer, sipag at tiyaga lang at focus lang tayo sa ating pangarap. At syempre mga ka-Wonder, huwag mong kalimutan ang prayer higit sa lahat. Ayan, bye for now po. See you po sa ating next vlog. Bye-bye!